Yon, Kalbo is in the house, fishing on the table, <laughs> eating na naman. Yan ang ulam mo. Yellowfin na grill. Tapos may sawsawang ganito. Teka lang. Iyan o. Tapos merong ganyan. Yun, oh. <laughs> Put in here. Ayun. Ngasab. Masarap. Tapos sasawsaw mo ito rito. Sarap. Ice cream yummy. Ice cream good. You know, poging-pogi na naman. Yeah, yeah, yeah. <laughs> For today's video, intro, intro, siyempre intro, intro. For today's video, nandito tayo sa bahay at tayo ay panggabi, of course, Monday. Ngayon, panggabi na tayo. Pumasok tayo kahapon. Dito na tayo sa bahay. At siyempre, for today's intro, mega love shout out sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan, especially sa lahat ng OFW. Same as usual, pare-pareho tayo nasa ibang bansa. Christmas is the best, the best for us. <laughs> Walang partner, merong partner. Tiyaga lang, laban, malayo sa pamilya, okay lang. Kaya, <laughs> maiyak ako nito. Yon, shout out sa mga followers ko dyan sa Pilipinas. Sa amin sa Quezon, sa Lucena, kung saan man kayo naroon mga kapatid ko. Mega love shout out sa inyo lahat. Nanay ko, nandyan sa Sariaya ngayon. Ingat ka dyan, mamasko ka bago ka umuwi sa atin. Daanan mo lahat ng anak mo para may pera ka. At ako'y wala pang pera, katapusan pa ako magpadala sa imuha. <laughs> Ingat dyan, ingat. Ha? Senior na, senior. Maawa naman kayo sa senior. Papaskuhin niyo naman si nanay. <laughs> 2,000 bawat isa. Wow, walang hiya. Paldo, paldo ang nanay. Ayun na nga. Tayo nag-ukay-ukay dito. Sinong gustong bumili ng damit dyan? Ayan. <laughs> Yun, yun. Naglaba tayo kahapon. Naglaba tayo kahapon. At siyempre, yan. Nilagay natin sa initan para mawala yung baho. Amoy bayag, wala na. <laughs> Okay, yung ating mga ano dyan, yan, ayan. Yan, kailangan nandiyan sa initan para mawala yung amoy ng odorless, odorless. Yan, odorless. Sa English, ano, sa English. Ay na. Grade 2, nag-i-English na. <laughs> Yon. Ito yung aking kalapit bahay dito at ang aming pusa. Ay, ming, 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 ming. Mailap ka pa sa unggoy. Yan. At ito, halaman ni Papa Haji. Yan. Ating minimaintain din, no, di ba? Kahit hindi sa atin, at least nakasama tayo sa kanyang halaman. <laughs> Wala tayong tanim na halaman. Yan. Kaya goods na goods kay Papa Haji. Ayan. Kay Pangiran Wahab. Ayun ang aming papa dito. Yun, ang pusa ni Mami. Di ba? Ganda, yan. Siyempre, lagi kong na-upload. 1,000 years already. Apatot, apatot. Umakyat ka ng 50 meters. Meron dong pabundok, triangle. Yun ang ibig sabihin niyan. Tataas ka ng ganyan kataas, 50 meters. Apatot. <laughs> Joke lang. Yan. Diba? Ang ganda. Diba? Ikaw, ibon, lumipad ka na. At hindi ka na puti, kulay itim ka na. Lipad na, lipad. Sala pala yung sabi ko hapon. Sorry po sa na-vlog ko kay ano, sa aming papa dito. Pinggiran Haji Idris pala. Pinggiran Haji Tinga bin Pinggiran Haji Idris. Hindi pala Wahab. Yung kabila pala yung Wahab, yung isa. Yung isang aming boss. Yun, yun, yung may-ari ng bahay namin. Sorry po, sorry. Ang ganda ng halaman ni Mami, oh. Wow. Very good.
Ang ganda ng halaman. Ayan o, kita nyo. Halaman ni Mami. Yun. Makikita nyo, Bermuda ang damo. Ito yung sampagitang may kulay. Ba't hindi mabango? Kiki. Pero sampagita yan. At ayun, nakikita nyo, ang ganda. Kulay pink. Wow, kulay pink. Umakyat na dun. Ang galing. Ito naman, ang tawag sa atin ito, galyang. Taka ko, hindi ako nakain dito, pero lintik, napakasarap niya sa atin. Siyempre, update, update sa tubo. Ayan, ito yung kinuhanan natin ng tubo. Pero hindi sa atin yan, nangawat lang tayo, nangawat. Ibig sabihin, kumuha lang tayo dyan. Tubo, tubo. Grabe pala yung tubo. Walang hinto sa pagsuloy ang tubo pala. Siyempre, yung mga siling tanim, ayan. Actually, nagpunla ako ng gumamela na yan. Napakaganda kasi yung bulaklak. Pag kasi bulaklak, halos talagang talo tayo dyan. Oh. Kita niyo naman yung bulaklak. Oh. Very, very good. At ayan ang kabundukan. Kami nasa paanan ng bundok. At ari ang ilog, ang drainage galing sa bundok. Kaya pag dito po ay lumakas yung ulan, yung bundok ay bumababa. Ay, este. <laughs> Yung tubig bumababa sa bundok. Dito po yung wala rin pinag-iba sa Pilipinas. Ito yun. Isusum ko ah. Ay, wag na. Yun, siguro nakikita nyo yung mga unggoy. Ayun, kita nyo nasa taas ng bubong. Oh. Ayun. Kung naaaninag nyo, sa taas ng bubong, ang unggoy. Grabe yung unggoy dito. Wala kaming matinong halaman. Lagi nang pinagsasamantalahan. Nakakaawa naman kung ating papatayin. Huwag, huwag. Bawal yan, bawal. Huwag mong gagawin yan, kalbo. Yan. <clears throat> Anong tawag sa inyo nito? Grabe itong puno na to. Maganda ito pagka sa ilalim ka ng baba niyan. Tapos meron kang kubo-kubo. At ito, pandan na forever pandan. Talaga namang napakaganda ng pandan. Pahingi po, tatay. Ito yung aming may-ari ng bahay. Si Pinjiran Haji Wahab. Ay ko, hindi maputol. Napakatigas. Yan. Nangawa tayo, siyempre. Nagnakaw tayo, nagnakaw. Ayan, pandan. At ito naman ay halaman din sa atin eh. Ewan ko kung ano yan. Dugtong-dugtong kalibugtong. Yan.
Yan, kita nyo. Ito maganda rin sa bahay. Oh. Grabe. Tawag dyan. At mayroon din kami dito lemon. Yan. Lemon. Diba? Limoncito. Yan. At kung sa Pilipinas tayo may kalamismis, ay din meron din. Ay, hindi. Pataning ubi. Ayan. Yung giting-giting ang tagiliran. Ayan, oh. Ang galing talaga ng kaibigan ko magtanim. Bangladesh po nagtanim niyan. Bangladesh. Kalapit bahay namin. Ayan, oh. Siyempre, of course. May papaya, oh. Papaya. Tinola. Ano naman, mabait naman sila, namimigay naman. Kung gusto mo lang, manghingi ka, huwag lang nakawin. Pangit yung nagnanakaw, kagaya ko. <laughs> Yan, ang sili, oh. Sili, ang daming bunga. Sili. Actually, ang galing din ng Bangladesh magtanim. Bilib din ako. At ayun pong isa na yon, staff house din namin. Yan. At ayun ang mga unggoy, oh. Nasa ibabaw ng bubong. Grabe kayo. Sarap niyong tudasin. Wag, wag. Huwag mong gawin yan, kalbo. Makukulong ka rito. In my dreams, gusto ko sa bahay ko yan. Yan. Puno na yan. Napakamahal yan, imported yan. Kung ano man yung puno na yan. Maganda siguro itong bubong sa bahay, ano? Good morning! Salamat, Pagi! Yeah. Ha. Vlog, vlog, vlog! Yan, yung kaibigan natin. Napakaganda ng puno ito. Grabe. Comment nga kayo kung ano yan, puno na yan. Hindi kilala yan. At syempre, hindi nagkakalayo. May anahaw din dito. Ayan, oh, anahaw. Oh, di ba? Pambansang dahon. Anahaw sa Pilipinas. At ito naman, ewan ko kung anong tawag dito sa halaman na ito. Yun lang ang aking update at nandito tayo habang tayo walang ginagawa, tayo naglalakad-lakad at nang ma-stretch yung ano. Nagja-jogging ako dyan actually. On cam, off cam, nagja-jogging ako dyan. Alam niyo naman. Yan dito, ito yung may-ari ng bahay namin. Yan. At ito naman ang aming lolo dito, kalapit bahay namin, si Pinggiran Idris. Yan, Haji Idris. Yan. At ngayon, may gagawin tayo. Magnanakaw tayo sili. Pahingi ah. Pahingi.
Yan. Dito, hindi pwede, ano. Hindi naman bawal dito. Wala namang problema dito. Manghingi ka lang sa puno. Yan. Manghingi ka sa puno, pahingi ng sili. Ganun lang, magpapaalam. Huwag kayong gagaya sa iba na hindi kayo nagpapaalam. Ha? Masama yung ginagawa nyo. Yan. Papaalam tayo, ha? Pahingi ng sili. Ganyan. Papaalam kayo. Kasi pagka hindi nagpapaalam, ibig sabihin, ninakaw niyo yun. Pangit yun, masama yun. Huwag niyong gagawin yun. Yan. O, di ba? O, di ba? May konsumo na tayong sili, may sawsawan na tayo mamaya. Ganun lang. O, dahan-dahan ka, kalbot, baka ika'y lumusot sa kanal. Aray ko. Yan. Yon, ang aking kaibigan na taalis. Hello! Di ba? Sabi nga nila, pag friendly ka, kahit saan ka magpunta, magtatagal ka. Pero kung hindi ka friendly, ikaw ay isang balasubas, balasubas, ay wala kang pupuntahan. Yan. Nakita tayo ng, wala, ribbon na lang. Kaya sa nagpa-Christmas dyan, salamat sa inyo. Ito, ribbon na lang. <laughs> Yan, salamat. Nakakuha ko ng gift. So, ribbon na lang. Yan. Ayun. Siyempre, ilagay natin yan. Oo, ang gwapa ni Corona, oh, may ribbon. Pasensya ka na. Ribbon na lang, walang gift. <laughs> Ayan. Ito yung mga nahingi natin. Nahingi natin sili. Yan. O, di ba? Yan yung hiningi natin sili. Yan. At ito yung hiningi nating pandan. <laughs> Pandan is life. Mabango to sa bahay. Kaya, goods na goods to. Lagay nyo lang yan dyan. Madadry yan. Okay na yan. O, di ba? So, yung amoy ng bahay mo, amoy pandan, parang sinaing. <laughs> Shout out sa mga taga-Lucena dyan. Kalbo will back there. Soon, soon. See you there. <laughs> Kailangan sa buhay, laging happy lang. Kita nyo, lagi ako masayahin. So, hindi ako tumatanda. Di ba? Pero guess what? Kung ilang taon na tayo. Yan, ayan, ayan, ayan. Nakikita nyo. <laughs> Di ba?
At i-reveal ko nga pala, gumawa ako dito ng katarantaduhan na naman. Nakikita nyo ba to? Ito isang drum na ganyan kataas, 200 liter, pinutol ko ngayon. Tapos, ito maganda ito, staka ng bigas. Yan. Staka ng bigas. Dahil balak nating magtayo ng ano, ng rice mill. <laughs> So, yan. May taklob. Ang pagkating niyan, kuhanin nyo yung kalahati para may taklob nyo rin. O, ayan, di ba? Tapos, ang balak ko dito ay putulin ko rito. Diyan. Lagyan ko ng bisagra. Tapos, di ganun. Dito yung kiluhan. Di ba? Kiluhan. Parang ganito, ganito. Example, example. Meron tayong ano, pruweba kung paano ang pinakamagandang gawin. Idea. Idea ng kalbo, di ba? Yung idea ng kalbo, hindi mabayaran to. Yeah, sorry, nalaglag na. Ang idea ng kalbo, ganyan. Timbangan dyan, oh, ayan. Timbangan na hindi nakatara. Nakatara siya sa 1 kilo. <laughs> Madaya. Hindi, ganyan po talaga. Nasira yan eh. Nabangga ko po yan, atrasan ko. So, pag nilagyan natin ng bisagra dito, di ba? Bubuksan natin, sasalok tayo ng bigas, ilalagay natin dito sa plastic bago timbangin, di ba? 10 kilo, di ba? Ayos na yan. At ito yon. Meron din tayong isa dito. Ito yung standby pambagahe natin kay sa bahay. Ayan, meron tayong ihawan. Nagpagawa tayo ng stainless na ihawan kasi libre lang yan. Sa kasama ko, magaling mag-welding. Ito yung ihawan natin. Business tayo, barbecue, di ba? So, kung ano pa man. Kung halimbawa na for good na tayo, isa, mayroon din dito isa. Ayan. Ayan. Alam niyo mga laman yan. Di ba? Siyempre, nandito tayo sa point, ibang bansa. Mag-isip tayo kung anong ating dapat na pakikinabangan. O, ayan. Kagaya nito. Alam nyo ba to? Ito ay sa matibay na bakal to. Yung bumubuga ng apoy doon sa filter ng ano, refinery. Doon sa torch niya. Machine. Ito, pwede itong maging kalan. Ibaon sa lupa. Gatong sa... Yan. Di ba? Pwede yan. Ibaon sa lupa. Lagyan ng kahoy dito. Yan. So yan, madami yan. Meron tayong dalawa. Madami, dalawa lang. O, ito. Ayan. Mga fiberglass ang kalan, di ba? Utak ng kalbo. So ito yung mga pauwi natin sa Pilipinas. Ito yung pasalubong natin, hindi chocolate. <laughs> Ayan. Yan ang laman ng box na to. Kaya ito, pag napuno to, lagyan natin ng sabon o whatever dyan. Sabon, sabon. Lahat ng importante lang, yung talagang hindi natin mabili sa Pilipinas ng mura. Gaya ng sabon, napakamahal. Mantika, napakamahal dyan. So, mabibili natin dito. Ilagay natin dito. Kapag dumating sa ating pamilya, ayan, ay matuwa naman sila kahit papaano. Yun. So, shout out, Mami Chi. Diyan sa mga igsuon mo diha sa Surigao. Mega love shout out. Mangaon na kamo. <laughs> Ah, di ba? Ganun kalupit ang inyong papakalbo. Ayan, oh, mga gamit ko pa yan. Ayan, ayan. Oh, di ba? Mayroon tayong cooler. Ayan. Na hindi na kinuha pala. Cooler yan ng kaibigan natin na hindi na kinuha. Diyan na lang yan. Eh, pag hindi mo kinuha yan, eh, ipauwi ko sa Pilipinas yan. Lalagyan ko ng kahit ano, karne o ano. Ayun, mga balde, oh. Ay, ang tripod na tumba. Yan. Yan, lahat pakikinabangan yan. Lahat, lahat. Okay, shout out pala kay Bro Boyles. Yung aking sound system na binenta sa'yo. Ayan, nandito pala yung box. Kaya, gusto mo ipagbagahe yan, ayan yung box. Sa akin, kuhanin mo lang. Ayan, yung kahon ng ating TV, ayan. 50 inches na Bravia. Nandyan din pala. Kaya shout out sa'yo, kahon. Nandiyan ka pa. Ito, yung mga pinagpalitan natin ng ating car stereo. Yan, mga remote. Yan, mga cooler. Di ba? Ang sapatos na ilang taon na yan dyan, hindi na nasusuot. <laughs> Sapatos yan, sapatos. Meron tayong fishing rod dyan. Meron din tayong fishing rod sa ating sasakyan kasi namingwit-mingwit din tayo kahit papaano. Yun. Dahil namimiss kita. Alam niyo bakit? Halikan ko muna yung girlfriend ko. <laughs> Ayan, tingnan niyo ha. Ah, di ba? Ayan, girlfriend ko. <laughs> May tunog pa yon. <laughs> Dahil ngayon ay ito. Ito, history of bowl. Yan.
Kasi yung girlfriend ko na problema. Walang takip yung aming bowl. Kaya gawin natin kasi nasira yan. So, meron tayong bago. Yan, bago. Yan. Wala siyang takip. Kaya gagawin natin ngayon. Gagawin natin ngayon. Ayan, mga kabutihan na gagawa natin sa ating idea. Kaya ngayon, gagawin natin siya. Siyempre, papatong muna natin ating mobile. <laughs> At ito, lagyan natin takip. Kasi, ayaw ko yun. Pag tumatay ako, nakikita ko yung tae ko ah. <laughs> Bastos ka talagang kalbo ka. Bastos kang kalbo ka. Di ba pag tumatay kayo? Pero kalimitan yung tumatay, pustahan tayo. Kung mali o sala, mag-comment kayo sa akin, no? Pustahan tayo. Yung tae nyo, sinisilip nyo pa muna bago nyo i-flush. <laughs> Ah, di ba? Real talk, real talk. At yun naman ang totoo. <laughs> Di ba? Ito. Lagyan natin ng takip. Niyapos na ang kubita. <laughs> Uy, malinis kubita namin ha. Yun, nakagawa na naman tayo, nakabutihan. O, di ba? Ayan. May takip na. O, di ba? O, di ba? Gagawa na naman tayo. Ayan. O, di ba? At kami ay naka hot spring din ha. Ayan, makakala nyo. Ito yung aming banyo, halos ang laki na ng kwarto. Meron kami ipunan ng tubig kasi minsan po nawawala rin ang tubig dito. Yan yung switch ng heater. Ah, di ba?
Yan ang, oh. Oh, yan po, mainit-init na. Shower, shower, siyempre shower. Di ba? Oh, yan, mainit na. Huwag niyo lang kainitan. Baka yung hindi marunong gumamit dyan. Ay pag sahod ninyo ay sigurado sunog ang itlog nyo. <laughs> Patayin. Ayan, patay na. Ayan. Maganda rin, may ipunan kami dito ng tubig kasi minsan nawawala ng tubig. Alam niyo naman. Minsan may ginagawa, ayan ang aming kubita. Oh. Malinis ang aming banyo. Kahit kami dito yung puro barako. Siyempre, dahil sa girlfriend ko. O, di ba? Sino hindi gaganahan maligo dyan? Lagi araw-araw kong kasama yung girlfriend ko. <laughs> Ah, di ba? Ayan, shouty, shouty, everyone, shouty. <laughs> Ah, di ba? Malinis ang banyo namin kahit kami puro barako dito. Ah, di ba? Saka, pag may gustong dumalaw, ay maglinis kayo. <laughs> Ah, di ba? Ang dumi naman ng banyo nyo, linisin mo. <laughs> Siyempre, may halaman ako dyan. Oh. At ito yung aking window condo. Ayan, ayan yung isa. Kasama ko. Siyempre, may treadmill kami dito. Ayan. Treadmill, yan, treadmill. Ito yung aming munting sala. Ayan. Dito nagaganap ang tagayan kapag gusto mo inom. Ayan. Tagayan, tagayan. At ito yung isang kasama ko. So, bali, apat kami dito sa condo namin. At ito yung isa. Ayan. Ito yung isa kasama ko. Diba? Malinis ang aming condo. Nang dahil sa akin, ayaw ko na madumi. Alam niyo yan. <laughs> Sa lahat ng mga kasama ko dyan. Ayun. Thanks. So, ayun, for today's video. First video natin ngayon, Monday, yan. Update sa aking YouTube channel, mga kababayan ko. Kayo ay inaanyayahan ko na. Manood kayo sa aking YouTube channel, Leo Magsino Vlogs. Like and share, subscribe. I love you all. Sa lahat ng OFW dyan, magkita-kita ulit tayo sa my next vlog. I love you! Yee!
Yan, pag nandini ka sa taas, pakita ko sa inyo yung view, ha. Siyempre, bubungan namin. Meron kami solar na maliit. <laughs> Ah, di ba? View. Yan, yan ang view dito. May bahay na giba na ron. Ah, di ba? Yung aming kalapit bahay, si Tatay. Pinggiran Haji Idris. Yan. Yung may-ari nitong bahay, yun. Pinggiran Haji Wahab. Shout out po sa inyo. Ayan, ito yung bubungan namin. <laughs> Ayun. Mega love shout out. Salamat sa panonood, mga kababayan ko, sa lahat ng followers ko dyan. Sa lahat ng sinusuportahan ko dyan. Sana naman pag napanood nyo, like and share nyo naman ang aking video para naman ma-monetize tayo. I love you!